Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maselan kung nasa trabaho, at laging mapanuri. Sa mga gagawin, maaruga sa tahanan lalo na sa bawat kalusugan, at ayaw hanggat maaari na gumawa ng pakikisuyo sa ibang tao nang walang obligasyon na babayaran, masipag sa buhay para makagawa ng ikakasaya ng buhay pamilya, ayaw ng mga usapang chismisan, at tuksuhan ng pagmamahalan, oras na mag-umpisa ng gumawa ng trabaho, ay ayaw na ng abala. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number twenty-nine at number eleven. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masinop sa ginagawa at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng hanap buhay, kung nasa trabaho ang mas gusto, at matahimik na araw kung gumagawa na ayaw ng kwentuhan, maingat sa pagsasalita dahil ayaw ng may makakaaway, may katapangan ang ugali ngayong araw, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-two at number ten at number twenty-five. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at mas gusto ang matahimik na araw pag nasa trabaho nagagawa ng gawain, sa pamilya gusto ay masayang mga usapan at walang pagmumura, matyaga ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, at may maunawaing ugali kung dapat pag bigyan pero kung mali na ay hindi mapapakiusapan, at kung nasa trabaho ang laging iniisip ay para makagawa ng maayos, nakapokus sa dapat na gagawin, at hindi basta gagawa ng pagtitiwala kagad, laging nag-iingat sa buhay. Sa pagkita ng ibang pera ay parehas ayaw ng may kalokohan, Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number ten, number twenty-nine at number eight. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matyagang ugali sa buhay dahil ang nasa isipan. Pagmatyaga ay may anihing tagumpay sa pamumuhay. At kung nasa trabaho gagawa ng tama, ayaw ng nagpapataan sa dapat na trabaho, at hindi basta nagbibigay ng karungangan dahil isang kayamanan para sa kanya ang makakaya na makagawa ng maayos, hindi basta magpapautang kagad dahil una ang pamilya sa mga kinikitang pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paggasta ng pera, pahinga ng katawana at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number eight, number thirty-two, at number eighteen. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipang matalino at paggagawa ay nais muna ay makagawa ng plano para makakaiwas sa gastos at pagkakamali. Kung nasa trabaho ay matahimik na araw na gumagawa, at mahihirapan pakiusapan dahil matapat sa hanap buhay at sa sarili, maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan at sa pagkain, wala sa isipan ang pagseselos, may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number fourteen, number twenty-five at number eleven. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mapanuri at walang masyadong kibo lalo na kung nasa trabaho, mas gusto ang gawa ng gawa kaysa tatambay, at laging malinis ang isipan ng laging may good energy sa buhay, at ayaw ng mga usapan na chismisan sa buhay ng ibang tao, at hindi nakikisuyo sa ibang tao lalo na sa pera, para walang babayarang utang na loob, maaruga sa pagkain ng pamilya at hindi basta umaayon sa mga dapat na gagawin, may sariling paniniwala at laging nag-iingat. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran maglabas ng pera, Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number nineteen, number twenty-five at number forty. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matalino kung nasa trabaho, at mas maingat pa sa ginagawa at mga sinasabi, para walang makaka away, pero may ugaling may katapangan ngayong araw. At laging inuuna ang dapat na matatapos na trabaho sa tamang oras kung nasa trabaho, at hindi kagad nang bibigay ng pagtitiwala kung tungkol sa trabaho. Ayaw mawalan ng hanap buhay kaya laging maingat na sigurista, dahil ang laging pangarap ay makaipon ng pera para sa maayos na buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-two, number seventeen at number thirty. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay laging masinop sa mga ginagawa at laging inuuna ang kasipagan, para laging may pinagkakakitaan na maayos, at sa tahanan ay maaruga sa pagkain at ang gusto ay masasayang mga pag-uusap ng pamilya, at pag may sinabi sa kausap ay gagawin, ayaw nang napapahiya, ayaw nang inaabala sa ginagawa, mas gusto ay magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number nineteen, number twenty-five at number thirty-two. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may kahirapan na magtiwala kagad ngayong araw, lalo na kung tungkol sa pera at may mapanuring isipan. May katapangan ang ugali ngayong araw, kaya ayaw ng mga usapang mahaba at paligoy-ligoy, maaruga sa pamilya ang gusto ay laging maayos na usapan, ayaw na may madidinig na pagmumura, at may wise na pamamaraan para makagawa ng maayos kung nasa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number nineteen, number thirty-three at number ten.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay ayaw ng nagpapataan sa mga gagawin, at ayaw ng nangangako hangga't maaari, para walang iniisip na obligasyon sa ibang tao. Kung sa pamilya ay gagawin kagad ang nasabing pangako, at laging uunahin ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan. Ayaw ng usapang may okrayan at birwang pwedeng makasakit ng damdamin ng ibang tao. Maaruga sa magulang at handa laging makatulong, matapat sa ginagawa para mapanatiling maayos sa hanap buhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-nine, number thirty-three at number fourteen. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahaba ang pasensya, lalo na kung nasa trabaho para makakuha ng mahabang pagkakakitaan. At kung gagawa ng trabaho ay maingat, ayaw ng nagmamadali. Sigurista sa dapat na matatapos ng maayos, mas gusto ang magtrabaho lagi ng masaya at nag-iisa, nang nailalabas ang katalinuhan, naglalaan ng pag-iipon ng ekstrang pera para may maitutulong sa kapatid at magulang, masipag at matyaga dahil sa pangarap na makapag-ipon ng pera para sa pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-five, number nineteen at number ten. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay may isipang matalino, at hindi makukuha sa mga lagayan ng pera, may isang salita pag sinabi ay gagawin sa mga nakausap, at laging una ang pamilya sa mga dapat na gagawin, kaya wala sa isipan ang mga good time sa pamumuhay, sa bahay ay masayang mga usapan ang gusto, sa pamilya ng laging may good energy ng pagmamahalan ang tahanan, Wala sa isipan ang pagseselos kagad, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-three, number nineteen at number forty-two.